Good morning sa tanan, good morning mga boss. Maayong buntag, maayong buntag sa tanan mga boss. So congrats. Congrats sa nakadaog gahapon sa ato gihatag nga eskalera. So may naka-pick up jud, may nakadaog jud gahapon jud. So atong gihatag nga eskalera gahapon five four three, eight six seven ug six five seven. Nya ang nigawas sa alas singko is three five four mga boss. So rumble lang ato ang nadag-an gahapon. Kay atong number nga gihatag sa eskalera is five four three. So congrats sa nakadaog. May gid pagka kuan gid nigawas gid dayon siya paghatag nato gahapon. So congrats, congrats. Congrats sa tanan. So may gid pagkabugha gid. Kay gihatag karon gawas po dayon. So congrats sa tanan sa nakadaog. So karon maghatag na sa taog number combination mga boss. So ang resulta gahapon mao na siya five one zero, three five four ug nine two eight. So karon maghatag na sa taog number combination mga boss. So pairing guide ta mga boss or P G. So pairing guide ta mga boss. So first combination nato sa pairing guide. First combination nato mga boss. So pairing pairing guide nato nato is eighty-five mga boss. So pairing guide nato eighty-five. So first combination nato is eight five one mga boss. Nya ang next second combination is nine. So eight five one o eight five nine mga boss. Mao na pairing guide nato, pair guide mga boss. So pick up lang mo sige na ninyo target o rumble. Importante ang rumble mga boss. Parehas gahapon three five four ang gawas, five four three ang ato ang gihatag. So pick up lang mo mga boss unsay ganahan niyo diha. So mag next ta sa best number ta mga boss. Kani gyapon mga old draws gyapon ni mga boss ha. So kay na may nakadaog man gahapon nigawas man atong number. So upload na sad ta karon. Ug di nimo gawas, ugma tama ni siya mga boss.
So next ta, best number mga boss. So best number. So first combination nato. First combination nato mga boss sa best number. Ibalik nato ni mga boss, eight, five and three. Second combination nato. Second combination nato mga boss sa best number. So two one eight mga boss. Target o rumble gyapon na. So mao na siya mga boss. Pick up lang mo unsay ganahan ninyo diha. Ayaw kalimti ang rumble. So mao na yung best combination nato karon, eight five three ug two one eight mga boss. So next ta, special number ta mga boss. So special number naman. Special number or S P mga boss. So first combination nato, special number first three, two and nine. Unya second, second combination three, eight and four mga boss. Target o rumble gyapon. Importante ang mga rumble mga boss. So mao na special combination nato karon, special number. So pick up lang mo unsay ganahan nyo diha. So next ta mga boss, maghatag na sad ko og eskalera kay nakagawas ang atong eskalera gahapon na five four three. So ang result three five four. So maghatag na sad ta og bag-o karon. So eskalera ta mga boss, eskalera. So eskalera nato, first combination mga boss. Ibalik nato ang duha ka kombinasyon gahapon. Pero maghatag sa kog bag-o, kani ang bag-o nato mga boss, five six four. Mao ni bag-o nato ang eskalera ihatag nya. Ibalik nato ang duha gahapon. First, uh, second is eight, six and seven mga boss. Nya ang last nato is six, five and seven. Target o rumble gyapon mga boss. Mao na eskalera number nato karon, eskalera kombinasyon. So pick up lang mo unsay ganahan niyo diha mga boss.
So pick up lang mga boss, unsay ganahan ninyo. Rambuli gyud ninyo para makabawi ta sa ato ang kung mugawas ni siya, makabawi ta sa ato ang gipusta. Kung makarambol ta, pero og makatarget ta mas maayo mga boss, di ba? So double ta mga boss, next double. Double number ta. So ang double number nato, ibalik nato ang isa ka double number. So so maghatag sa ko og bag-o mga boss. So first combination nato six five five. Unya ikaduha two two and five mga boss. Mao na bag-o nato sa double. Nya ang last is four eight eight mga boss. Ayaw kalimti. Kani katulo ra ninyo tuyokon mga boss, ayaw nagrambuli kay double man na siya. Para dako-dakong inyo madagan og mogawas na siya mga boss. Tulo ra gyud nakatuyok yun. Bisag tag singko singko rin yung taya ana. So kana mga double nato karon mga boss, may double combination nato. So maghatag ko og triple, basin diay mo gawas og kalit ang triple mga boss kay wala ra ba nag double double gahapon. So maghatag ko og triple, try lang nato mga boss ha. Maghatag ko og duha ka kombinasyon sa double mga boss. Ah, sa triple mga boss, maghatag ko og triple. Do, uh, duha lang ka kombinasyon. So triple mga boss. So first combination nato na triple is triple eight mga boss. Nya second is triple three. So kana kung ganahan mo unsay pick-upon ninyo diha, basin diay mag triple mga boss, di ba? So mao ni triple nato. So karon next ta mga boss, ang hot number nato ato ni ibalik mga boss kay duol-duol ra ba ni sa banga. Basin di ayo diha ra gyapon kuhaon ba sa ato kuan. Iharang eh, lipat-lipaton na ta ba diha ra niya kuhaon. So duol kay na sa banga mga boss ang atong hot number. So katong last nga pagkagabi eh, gahapon sa gabi eh, mangguro to. Atong nigawas na four three zero. So ang atong four zero seven og zero three seven duol ra kayo. So hot number nato mga boss. Hot number ayaw kalimti. Ako lang ibalik mga boss ang zero three seven og four zero seven mga boss. Target og rumble gyapon, ayaw nyo kalimti mga boss. Mao ni hot number nato karon mga boss.
So hantod ni siya ugma mga boss ang hot number nato. So pick up lang mo unsay ganahan ninyo diha. Mas maayo ang duha bisag tag singko singko okay ra kayo. Hantod na siya ugma mga boss sa thirty-one. Kay base niya nag mag-draw date siya mga boss parehas gabi eh nag nag-draw date man ito siya. So twenty-nine, so gi patunga lang ang dos. So nag nine two eight mga boss. Draw date na siya twenty-nine. Ya, karon basin day baliktaron sad niya ang thirty mga boss. zero three. So mao na siya. Mag three zero nya ya baliktaron zero three. So basin mag-draw date na mga boss kay zero three karon is holiday mga boss. So okay, kana mao na nato nihatag ang hot number nato, ayaw gyud niyo kalimti mga boss. So pick up lang mo unsay ganahan ninyo, target o rumble, ayaw kalimti mga boss. So mao na to siya mga boss, congrats sa nakadaog gahapon sa alas singko. So congrats, congrats. So mao na ato mga bag-o karon nga number combination. So pick up lang mo unsay ganahan ninyo diha mga boss. Mayantag makalusot na sad unya. Para okay kayo mga boss. So di lang nato dugay mga boss, exit na ta mga boss. Kana pick up lang mo. O, good luck na lang sa tanan. God bless mga boss.